Good morning, good afternoon, and good evening, mga palangga. This is NC Episin. Hello and welcome to our 8th episode of Lessons in Life. Nabuo ang episode na ito sa isipan ko dahil sa mga nangyari this past few days. Isang itinuturing ko ng kaibigan at kusa kong tinutulungan para sa kanyang advocacy na makatulong sa mga may sakit na tulad ko. In fact, she once approached me and asked me if okay lang ba raw sa akin na isali niya ako bilang isa sa mga recipient sa gagawin niyang charity event para sa parating niyang birthday. Yes, taon-taon niyang ginagawa ito para kahit paano ay makabahagi ng mumunting tulong sa mga taong may kinakaharap na matinding pagsubok sa kalusugan. Imbis po na tanggapin ko, gawa nga po ng under medication din po ako, ay mas pinili kong hindi po. Marahil nagtataka po kayo kung bakit. Bakit nga ba? Eh, hindi ba dapat kaagad umuo ako kasi kailangan ko din naman talaga ng dagdag finances para sa gamutan ko, di po ba? Kasi po, kung isa po ako sa magiging recipient, hindi ko na po magawang makipag-usap sa iba kong naging kaibigan na dito sa Facebook para i-encourage silang makilahok sa fundraising na kasalukuyang ginagawa ni Miss Rowena Laksamana Estepa. Sa isip ko po, kahit nasa ganito akong kalagayan, ay may mas nangailangan ng tulong kaysa sa akin. Kahit alam kong wala akong kakayahan na makatulong ng financial, pero alam ko sa sarili ko na kaya ko makagawa ng paraan para kahit paano ay makagawa ng maliit na tulong, pero hindi sa financial aspect ha. Yan eh ang pagtanggap or ang pagtap ko sa iilang mga naging kaibigan ko na dito sa mundo ng Reels. Tulad nga ng nabanggit ko kanina. At dahil sa ginagawa kong pagkilos, marami akong natutunan at naging realizations. May walo po akong sinubukang lapitan at ayon nga bago pa man sila makapagtanong, ay agad ko nang nilahad ang intention ko kung bakit ako nag-private message sa kanila. Thank God, may dalawa agad na tumugon. Isa yung naging successful agad ang process sa pagpadala ng kanyang ibinahaging tulong, pero ang isa ay medyo nagkaroon ng aberya.
To make the story short, kaya sila ang pinili kong i-message kasi nakilala ko sila bilang mabuting makisama. Nakitaan ko sila ng kabaitan at alam ko na kaya nilang makabahagi ng kahit konting tulong. Hindi naman kasi required na kailangan malaki talaga ibigay mo bago tanggapin. Kahit magkano, kahit gaano kaliit ang halaga, ang importante po ay bukal sa loob mo na tumulong. At hindi kailangan na mayaman ka para makapagbigay ka tulong sa iba. Yan po ang pagkakaintindi ko sa pagbibigay tulong sa iba. To be honest, I really thought na majority sa kanila ang magbibigay tulong pero sabi nga napakalaki ng difference na expectation versus reality. Actually, may isa pa pong nadagdag na bukal sa loob niya ang makibahagi sa fundraising. At yung isa pa na nag-aaberya nung una ay ako na po ang nagsabing huwag nang ituloy pa. Kasi kahit po alam ko na taos puso siyang magbigay ay nakakahiya naman pong tanggapin ko pa. Nalaman ko po kasi na nasa ospital din ang kapatid niya na masasabi ko pong delikado ang lagay ng kondisyon. Isa sa realization ko ay kapag ang isang tao ay likas na maawain at may taglay na matulungin sa kapwa, kahit pa sila ng kanyang pamilya ay may matinding pinagdadaanan, hindi pa rin sila nagdadalawang isip na makatulong sa iba o sa kapwa nila. Honestly, nagulat po talaga ako nung sinabi niya na ang anak na daw niya magpadala. Pero agad ko rin po sinabi na wag na kasi kailangan, kailangan din nila ang pera. Sapat na po sa akin o higit pa po sa sapat na malaman ko na kung gaano siya katunay na mabait na tao. Kabaliktaran po niya naman yung iba na kahit may kakayanan pero hindi tumugon. At kung ano man po ang dahilan nila ay hindi ko po alam dahil wala po akong narinig mula sa kanila hanggang seen lang po kasi. Isa pa po ay natuwa din po ako sa isang kakilala na nag-comment sa post ko na sabi ay isi-share niya daw po ang post ko na yon baka sakaling may iba pa pong gustong tumugon. Kasi daw po wala siyang kakayanan na tulad ko na makapagbigay ng financial na tulong. Napakasarap po sa pakiramdam na makatulong sa kapwa, hindi lang sa financial aspect, kundi sa ibang paraan din. Kung nasa puso at isipan niyo po kasi talaga ang pagtulong, ay hindi po sa lahat ng oras ay pera agad ang kailangan o ang kasagutan. Marami pong paraan para makatulong tayo, hindi lang po tungkol lagi sa pera.
Para po kay Miss Rowena Laksamana Estepa, happy birthday, fabulous chef! Naway marami pang taon ang darating sa buhay mo na kasama ng iyong pamilya. Naway may mabuting kalusugan, masaya, at marami pang biyaya na ibibigay si God sa'yo. Dahil napakabuti po ng puso mo. Saludo po ako sa iyo. Hindi ka lang po isang fabulous chef para sa akin, kundi ikaw ay isang babaeng matapang, may gininto ang puso at ulirang ina sa iyong mga anak. At isa ka ring napakamabait na kaibigan. Another episode has been ended. Thank you so much for all your support. Share your thoughts and experiences if you like, or if you have a topic in mind that you want me to discuss with. Feel free to write it down in the comment box of this video. Once again, thank you so much for watching. I hope you continue to support my upcoming episodes of Lessons in Life. This has been NC Epison saying to God be the glory.